<laughs> Yung kalamansi po namin, oh. Mamaya pipitasin ko po to. Inom kami ni Otep ng kalamansi. Ah, tingnan niyo po, oh. Pipitasin ko to mamaya. Ah, hinog na to, eh. Hi, guys! Welcome back! <laughs> Pero, tingnan niyo naman. <laughs> Yun pa rin ang aming paligid. Welcome back sa aming channel. Meron pa rin pong after, aftermath yung ating bagyo nung nakaraan. Hindi pa rin po nakapaglinis ng maayos. Dahil nga po tuloy-tuloy naman ang ulan, hindi naman masyadong uminit po dito at nagkaroon na po kami ng pasok. So sobrang nabisi na po kahit si Daddy D naman ay meron naman pong trabaho syempre, syempre everyday. Kaya hindi naman natin to nalilinis dito banda. Pero doon po sa side na yon, nalinis na po ni Daddy D. Mamaya ipapakita ko po sa inyo. Dito sa side po kasi na to, sobrang dami pang mga debris ng mga puno, mga sanga-sanga, nagkandalaglag nung bagyo pa. Walisin lang po muna natin ng konti at saka kailangan din po nating maitang, matanggal yung mga yung mga nagsilutang dati na mga baka may mga takip dyan ng kung ano-ano, yung mga galing dito, mga kung ano-anong gamit na pwede pong malagyan ng tubig na hindi pa namin naitaob. Baka po kasi naman magkaroon ng mga lamok. Ayan. Madami pa pong linisin. Mag-exercise lang po kami ng konti ni Otep. Si Otep nga po pala ang aking kasama ngayon. Nasa likod ng camera. Kasi wala po si Daddy D. <laughs> Eh, wala po akong katulong ngayon. Maglinis. Kaming dalawa lang po ni Otep. Ang dami pa po. Sobrang dami pang linisin dito. Hindi na alis talaga. At medyo malalaki-laki yung mga ganito, oh. Mga sanga ng puno. Linisin muna natin. Ayan. Dito muna tayo sa malapit. Kasi nga, hindi na namin to na-actionan pa nung mga panahon. Dahil nga, iyan nga, may pasok na. Ayan yung mga ganito po kasi, oh. Kailangan po kasi maitaob natin. Ayan, may mga ganyan. <laughs> Muntik na basa si Otep. Kailangan po maitaob natin yon dahil baka po pamahayan ng mga lamok. Uso pa rin naman po ang ano ngayon, ang dengue. Pero talaga malapo, malamok na malamok po ngayon talaga dito sa bukid. Kasi nga, alam niyo naman, every ano yan, season ng tag-ulan, alam naman yan ng mga taga-probinsya po. Ito po yung season talaga na malamok. Ayan. Mga bit-bit pa po ito ng bagyo. Tabi po natin.
Ang problem lang po dito, kapag ganitong medyo basa pa ang lupa, sumasama pa po yung lupa. Kaya, kaya malamang po ipunin lang po muna natin dito. And pagtuunan ko na lang ng pansin yung mga kurtina namin na nabasa. Ito po pala oh, ang nagiging problem niya. Sumasama pa. Hindi pa siya masyadong kumakapit. Ay, hindi pa siya masyadong kumakapit. Hindi pa siya sumasama sa walis. So, dapat po matuyo muna to. So, hindi pa siya talaga possible na malinis ng tuluyan. Kasi nga, ano pa, ito pa oh, basang-basa. Tuloy-tuloy din po kasi ang ulan. Dahil nga po, ngayon nasundan pa ng bagyong Paulo. Malamang hindi pa po talaga ito maayos. Kasi naka, ano po siya, nakadikit po siya sa lupa. Tingnan po natin yung aming mga kortina na kailangan, kailangan na rin po ng aksyon. Dahil ilang araw na siyang nakalagay doon sa aming sampayan. Ayan, kasama nga po pala namin dito si Tata! <laughs> Pero si Tatang po ay nag-unti-unti na rin po yan ang mga linis-linis sa likod. Si, da- si Daddy di po kasi inuna niya yung likuran kasi po marami rin nabagsak talaga doon ng mga kamatsile. Saka kung, ay kamatsile, kaka, uh, aratilis at saka kung ano-ano pong mga kalat na dinala po ng baha. Baka po kasi anuhin naman, ahasin. Kasi doon ang medyo may mga puno, medyo nakakatakot din at baka nga maahas at si Tatang ay laging naglalakad doon kaya inuna na po namin yon. Eh dito naman, kita naman, kumbaga, kita yung lupa, hindi yan titirhan ng ahas doon po kasi madamo at saka nagkaroon ng mga laglag-laglag talaga ng mga sanga. Ito po yung mga example ko yung sinasabi. Ayan po, tingnan nyo po. Yung mga simpleng ganyan lang po, ayan, meron po mga kitikiti sa ilalim. Hindi po makita, pero ayun po, may mga kitikiting gumagalaw. O, ilang araw lang po yan. Yung mga simpleng ganito lang po, tunay po talaga na nagkakaroon ng mga lamok. So, dapat po, matanggal namin. Yung mga ganyan. Yan po ngayon ang susuyurin ko dito. Itataob. Dahil nga po, actually wala naman na po dito sa paligid noon. Ang naging problem lang talaga nung bumaha, yung mga pakainan namin ng manok, yung mga bilaong pakainan ng manok, yung mga kung ano-anong gamit dito na plastic-plastic. Basta usually po yung mga pakainan ng manok ng mga bilao, natangay niya po <laughs> kung saan-saan. Yun po ang kailangan nating hanapin ngayon para maitaob. And then yung mga kurtina nga po namin na, na ano ng Baha. Nagkandabasa po yun ng tubig at biglaan. Dahil nasa ilalim po yun ng aming box, yung mga cabinet box, yung mga Dura box namin. Kasi alam niyo naman po, hindi naman aparador yung aming gamit. Yung ilalim po nun, sobrang bilis po nung pasok ng baha nung nakaraan. Nagkaroon na siya ng, ng ganon, ng tubig agad, nabasa na siya. Ito rin po yung mga ibang example, yung mga bottles na ganyan. Kaya nakataob po yan. Kasi nga, madalas siyang lagyan ng tubig. O ito namang mga dogs na to, eh, gustong-gusto sa lupa. Kahit na paalisin niyo po yan sa lupa, lupa pa rin ang hahanapin yan. Ito po, yan yung mga bottles po na ganyan. Yung mga bottles po na yan. Ipagtatabi na po namin yan. Ngayon po kasi ay mga nakataob na. Mga ginamit po yan ng mga birthday celebrations pa. Hindi po yan nasa uli pa. <laughs> Ayan oh. Yan po ay pwedeng tirhan po yan ng mga lamok. Kaya ayusin ko na lang po yan at itabi na lang po siguro sa M R F namin. Kinakalang po kasi yan dyan. Pabigat po kasi yan dyan sa mga butas ng dogs. <laughs> Ayan po, makikita nyo. Maraming nakakapansin bakit palaging nandito yan na hindi inaalis. Pabigat po kasi yan. May butas po kasi dyan. Oh, ayan po. May butas dyan. Oh, ayan ang mga reality ng buhay namin dito. May butas. Ayoko nga pong palabasin yung mga dogs kasi luma na nga po itong mga bakod na to. Kaya nakakalabas na naman po yung mga aso. Ito po, oh. May mga ganyan po. Nasisira na yan. Oh, kinakalangan na lang namin. So, ito, pabigat po yan dito sa kalang. Ayun din po, may kinalangan ko rin po yan dyan. <laughs> Kaya ginamit ko po yung mga case ng beer na medyo mabigat. Ayan, tingnan na po natin yung aming mga curtain. Hiramin ko muna itong malaking banyera ng naluma ng ano ng Raptor na nandito na po. Eh, ito pa po, oh. Tinangay din po ito. Tinangay rin po ito ng baha. Kasi po nakalagay po ito dito sa labas. Yung mga ganito ko. Dahil tinutulugan po ito ng mga pusa, yung mga outdoor cats ko nung nasa labas pa. So, iniiwan ko po talaga yung mga ganito sa labas para meron silang pahingahan or basta tinatambayan. Kaso pinasok ko naman po lahat ng indoor cat ko ngayon. Kaya mamaya ipapasok ko na rin po yan, aayusin. Ito po, ang dami pang, ito po ang natirang basura pa na nilinis na po namin yan ni Daddy D nung nakaraan. Kaya lang pinapatuyo po namin sa ulan. <laughs> Kaso nabasa po ulit dahil nga maulan pa rin. Ito po yung mga curtains namin. Actually, hindi na po, hindi ko na po nagagamit itong mga kurtinang to. Kasi yung mga lumang-lumang kurtina na to, kurtina pa namin sa ano, sa Marikina. Nilagay ko nga to sa ilalim ng drawer. Kaya yan nabasa. Tapos, isang linggo na po namin pinaulanan yan dito ni Daddy D. O, diskarte lang <laughs> yan. Actually, di naman po yan kasi marumi. Dahil hindi naman siya nagamit. Kaso nga, nabasa yan ng konti. Nabasa talaga siya ng, ng baha. Pero mabuti, walang putik yung nakabasa sa kanya. Dahil nandun yan malapit sa may C R namin yung cabinet na yon, yung ilalim, yung drawer na yon. Kaya hindi siya maputik. Pinaulan na namin ni Daddy D, nag-decide kami na paulanan <laughs> para hindi na kami masyado mahirapan mag-washing ng marami. Eh ngayon, umiinit. Ang plano ko, i-washing ko na po ngayon. I-washing ko na yan para maibilad ko po mamaya. Yan. Kasi ang ganda ng sikat po ng araw ngayon. Lumipas na po yung bagyo pero nakakalungkot naman po na yung another typhoon na naman na yun ay nanalasa na naman ulit sa Pilipinas, doon sa bandang norte. Ay, ganun po talaga ang ano ngayon, ang ruta ng mga bagyo. Kaya lang talaga nakakalungkot po kasi kawawa naman po yung mga kababayan natin na nandoon, mga kaibigan natin na nandoon, talagang sobrang nahirapan din po sila. Kaya lang wala po tayong magagawa kundi tulungan sila sa panalangin at saka mga kind words po talaga kasi sobrang hirap po talaga ng ganon. And then meron pa po kami ditong ibang kurtina. <laughs> Magaan naman po ito. Mas mabigat lang yung balde. May curtain pa po dito. Madami po ito. Ayan. Ito po ang mga kurtina pa namin. Nasama pa yung aming kurtinang ginagamit. Lahat po yan. Wala naman po siyang amoy, ano, amoy, wala na siyang amoy ng mga something baha-baha. Wala na siyang amoy na ganon. Ito, wala na yung mga amoy. Kaya lang basa siya. Basa nga siya kasi pinaulan na, na nga po namin para nga matanggal na yung putik-putik. Ito po, nalinis na yung bandang likod. Nalinis na rin po yan ni Daddy D. Pakita mo, anak. Yan. Nalinis na po yan. Tingnan nga po natin yung sili kung hindi naapektuhan. Medyo nanguluntoy din po siya, pero meron pa naman po mga bunga. Ayun, ang sili ni Daddy D na galing sa ibon. Ayan. Malinis-linis na po dyan. Okay, okay na po. Dito po nalinis na yan lahat ni Daddy D. Itong nasa paligid, nalinis na po yan. Ito na lang po talaga. And yung nandoon.
Ang hirap po talaga ng mga nababahaan. Talagang linggo po. Yung limang minuto lang po na pagbuhos ng baha, pag yung biglang pagdating ng baha, ay ilang linggo po namin <laughs> aayusin. <laughs> Kasi hindi pa rin kami masyadong tapos sa loob kasi nga nangangamoy yung mga ilalim, mga floor namin, kaya't mayat maya pa rin po ang ulit ng pagmamap ni Daddy di sa loob. Yun po yung pinofokusan namin kasi syempre doon kami nakatambay. Kaya ito na po sabi namin yung mga ihuhuli namin. Yung mga nasa labas, saka itong kurtinang pagkadami-dami. Madami po kasi ito na nabasa. Dalawang ilalim po yan ng drawer. Ayan, at dahil nga po pinaulan na namin, maganda na yung kanyang estado. Hindi na siya masyadong maputik at wala na pong mga amoy-amoy. Ayan, ipakita ko na lang po mamaya ulit sa inyo ang aming mga na-accomplish kasi medyo mainit na po. At alam niyo naman po ako, hindi ko kaya rin ang masyadong mainit. O nga po pala, meron ako ditong mga mulberry. Yung aking mga mulberry na ano, pakita natin anak. Etong mga natitira, hindi pa na itanim at hindi pa na ipamigay. Ang plano ko po ay ilagay dito. Pero hindi ko naman po yan papalakihin kasi. Ititrim ng ititrim. Kasi nakita ko po doon sa may, malapit doon sa may apartment namin. Nakatrim naman po na nakatrim yung kanilang mga mulberry doon. Ang gaganda lang, maliliit lang siya ganyan. Matata, ma, ganyan lang, ganyan lang katataas. Tapos, malalaki yung puno. Pero ganyan lang sila katataas. Tapos, mayabong lang, para lang siyang halaman na ornamental. Pero ang dami pong bunga. Kaya sabi ko, pwede ko rin gawin dito sa aking mga mulberry. Pwede ko, pwede akong magtanim dyan ng, ng isang peraso, tapos dito po at saka dito. Eh sayang din naman po at nakatubo na ito. Pwede ko pong itanim yan dyan. Ayan, pakita ko na lang po sa inyo mamaya ulit kung, kung matatapos ko itong mga bagay-bagay na ito ngayon. Kasi nga, gusto ko rin magpapawis. Pati si Otep, kailangan mapag-exercise din. <laughs> Yung kalamansi po namin, oh. Mamaya pipitasin ko po to. Inom kami ni Otep ng kalamansi. Ah, tingnan niyo po, oh. Pipitasin ko to mamaya. Ah, hinog na to, eh. Napaka, ano niya. Yung mga bulaklak nga po niya na ano eh, na wash out ng, mang, ng hangin. May mga bulaklak po ito. Lahat ng dulo niyan may mga bulaklak. Ito, pwede na po itong pitasin. Pitasin na natin ngayon.
Eh, nabalatan na nga. <laughs> Itong mga ano lang, magugulang. Ito pwede na to. Ah, ito pa. Mm. <laughs> Nabalatan. Para mamulaklak pa po. Yan. Ito, hindi pa na niya, mamura pa yan. Ah, meron tayong kalamansi ngayon. Ayan, i-washing po muna natin to. Ng konti. Ilalagay ko lang po sa washing machine. Para po mawala yung mga amoy ng baha. So, hindi naman po nagamit talaga. Kailangan po mawala yung amoy ng baha. Ayan, pagkatapos po nating mapasadahan. O, ayan, mapasadahan sa washing machine. Banlawan na lang po ito. Tapos isasampay. Actually po, masarap din talaga kapag ganitong may kuryente nga. Sobrang tagal po kasi nagkakuryente dito sa amin. At least kahit paano yung tubig namin. Ayan. Masyadong ano, masyadong mahirap kapag walang kuryente. Ang tubig namin, okay na okay kapag may kuryente. Lalo na ngayon at malakas naman na yung balong. Malakas yung tubig namin. Tingnan nyo naman po. Malakas yan. Kaya goods na goods sa pagbabanlaw. Ganyan pala nga, naaalis na yung mga bula eh. Ito yung mga nabanlawan ko na nung unang banlaw. Kaso hindi kasya. Tapos isa pa doon. Ayan. Ayan po, nakatapos na tayo ng sinampay. Tingnan nyo naman, ang dami. Yung pa sa kabila, yung pa sa kabila. Tada! Ganyan po karami. Ganyan lang po yung pagkakasampay ko. Yung ibang magsasabi niya, ang pangit naman ng sampay ko. Ganyan lang po yan talaga. Hindi ko na kailangang i-prioritize ang pagiging aesthetic ng aking mga sinampay kasi ang kailangan lang po ay matuyo kasi sira po yung aming dryer. Sumabay pa po yun sa bagyo o kaya iyan, kailangan hinihintay, hin, ano po, hinihintay po natin talaga yung matinding sikat ng araw at kailangan nating habulin yan para po matuyo. Sana nga po ay matuyo naman itong mga to kasi maninipis naman po. Ito lang yung medyo makakapal. Yan, makakapal yung mga yan. Pero ako, matutuyo yan. Sana hanggat hindi umuulan, nawa ay matuyo. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Dito nga po ako ng konti sa malilim. <laughs> Pati ang aking cameraman ay naiinitan. <laughs> Ayan, dito kami sa malilim. <laughs> Init yan ang aking cameraman na hindi mawalan-wala ng ubo.
Tapos na po ang mga sinampay, mga linisin na lang pong iba sa paligid. Pero masyado pa rin pong busy ang inyong ate Jeng, inyong kapitana and everything, kung ano-anong pwede nyong itawag sa akin. Ayan, baka sa mga susunod na araw po ay mag-upload din po ako ng, ng bago ko pong ilo-launch. Wow, ilo-launch talaga. <laughs> Kasi po masyado nga akong busy sa mga bagay-bagay sa buhay ko. Thesis writing sa masteral, and then nag-check po ng mga thesis ng mga bata, ng mga estudyante, yung mga third year students po, kami rin po ang nag-check kasing mga instructors ng kanilang mga thesis. And then, syempre po, sobrang daming kaakibat na trabaho ang pagiging isang guro. Magkakaroon po ako ng bagong segment, yung mga, mga kwentong may kwenta. Bukod po sa mga kwento ko na mga nailathala noon, ay magkakaroon po tayo ng konting balitaktakan, kwento-kwentuhan, para pong isang podcast, pero hindi siya podcast talaga na, na, na formal podcast na mayroong magagandang mic kasi wala naman po ako noon. Dito lang po tayo sa mga area dito. Yun lang po, dahil teacher naman po ako, marami akong mga topics na palagay ko naman ay meron akong mai-share or maibibigay pong lessons sa bawat isa po sa atin, and marami pong mga experiences sa, sa edad ko rin naman po na to, ang dami ng pinagdaanan, maraming mga experiences po na nakaka-relate din po yung ibang mga person. <laughs> Wow, ibang mga person. Kasi po maraming mga nagtatanong po sa akin, marami din pong nagsasuggest, and marami din pong mga questions sa mga buhay-buhay. And isa-isahin na po natin ang mga kwento po na yan. Mga kwentong may kwenta. Abangan po ninyo yan. Hindi ko lang po alam rin kung kailan ako makakapag-record, pero gagawan ko po ng paraan na makapag-upload po ako kahit paano. Kahit na po hindi madalas, at least po kahit mer- meron din po. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. God bless po. Bye! <laughs>